Panindang sampagita ng isang babae sa harap ng isang mall. Bago yan, nakaupo sa
Yun, good day guys, and ito po muli si Daddy Vinn and maligayang pagbabalik sa Daddy Vinn channel. Sobrang daming nagre-react dito at sumisimpatiya dun sa bata. At syempre, galit na galit sila dun sa kay security guard, kay CQ. Bakit? Kasi halos saktan nitong si security guard itong bata. Ngayon, panoorin pa natin yung ibang mga footage nitong video na to mula sa GMA, no?
at na namamasko po. Nilapitan siya at may sinabi ang gwardya at itinuturo ang isa pang lalaking nagbebenta din ng sampagita. Pero maya-maya pa, hinablot na nga nito ang bulaklak at sinira.
Ito na yung part kung saan nagkaroon sila ng commotion. Ang isang pangit dito sa ginawa ng gwardiya ay bakit kailangan pa niyang sirain na yung kanyang sampagita na binebenta ng estudyante. 'Di ba? Yun ang isa sa hindi maganda nangyari dito. Ito pa, meron pa. Yung pagkakataon na sinipa niya yung bata.
May akmang pagsipa.
Yan. Yung sinipa niya yung bata, hindi rin maganda yan. Kahit pa sabihin na hindi talaga intention na manakit yung pagkakasipa niya, hindi pa rin maganda sa paningin yan. Pwede pa rin siyang madiin dyan. And gaya nga ng nakita natin, inaksyonan kaagad dito ng SM, something like SM ito eh. And na-dismiss na rin ito guys dahil hindi na rin siya pwedeng mag-duty o magtrabaho dyan sa mga branches ng SM. And doon pa lang, pwede naman na nating sabihin na maayos naman yung naging aksyon nitong establishmento dito sa security guard since nagkamali naman talaga siya. Nagsalita dyan guys na yung mga batang yan ay mga pakawala ng sindikato. Yan. Paano nangyayari yan? Isa sa mga comment na nabasa ko ito, sinave ko na. Yung mga nagtitinda ng sampagita dyan, sindikato. 'Di ba? Yung iba, sabi niya, yung ibang nagtitinda. One time na inalukan ako niyan at bumili. One time na inalukan ako niyan at di bumili. Kung ano-ano pinagsasabi ng bata at pinagmumura ka hanggang closing time. Diyan pa rin mga yan, mga estudyante bang, may mga estudyante bang ganyan ka-violent. Isa pa yun. Nakita natin na parang hinila ni, sinubukan na niyang pilitin na paalisin yung bata. And ang isang hindi nga magandang nangyari ay yung hinablot niya yung sampagita at winasak niya. At doon na lumaban yung bata na kung sa akin naman, hindi naman Normal na reaksyon yun na pag sinira yung gamit mo, pwedeng yung bata ay lumaban. Kahit sino naman, halimbawa ikaw may gamit ka, sinira na isang tao, o may mahalaga ka na nasa kamay mo na sinira na isang tao, pwede mong magawa yung ganong klaseng reaksyon na parang magagalit ka sa kanya. Ngayon nga lang, may mga sinasabi nga sila dito na yung mga bata daw na yan ay posibleng pakawala ng mga sindikato. And isang mga hinihintay natin dito ay yung interview sa bata. Yun ay isa sa mga hinihintay natin. Kasi parang bakit ganon? Bakit wala pang lumalabas na mga interviews kung lehitimo bang estudyante itong bata na to? Dahil kung halimbawa magsasampa ito ng kaso dun sa gwardya, o halimbawa lang dahil dun sa pwedeng i-charge na tungkol sa pananakit niya dun sa bata. Actually, hindi naman masasabing yung pananakit ng gwardya na yun ay trying to inflict damage talaga. Pero yung pananakit niya, isa na yun sa mga, yung pagsipa niyang ganun, isa yun sa mga pwedeng pagbatayan kung pwede siyang kasuhan dahil bata yung, bukod sa bata yung sinisipa niya ay masasabi natin na automatically pwede siyang makasuhan dun dahil sa actions niya. 'Di ba? Ngayon, yun ang isa sa mga hinihintay ko dito dahil may mga nagbibintang nga dito sa ano, sa bata na ito. May isa pa ako nakitang comment, ang sabi niya, dito ko ito nabasa sa interaction, no? Sabi niya, there's a different side of story. I'm not judging but hear me out. Can be she supposing as a student? Ibig sabihin, sabi niya, pwedeng nagpapanggap lang na estudyante itong batang ito. Tulok ka awa-awa. May pagkakonyo yung pagkakasabi nito. There's a different side of the story. I'm not judging, but hear me out. Can be she's posing a student to look kaawa-awa. O, di ba?
Uy, konyo.
<laughs> Konyo. So, may tusok-tusok. Parang ganun, di ba?
Tusok-tusok sa Facebook.
<laughs> As Pinoys are mahabagin. O, dito, basahin naman natin ha. As Pinoys are mahabagin. Tama, mahabagin naman talaga tayo. Maybe the security guard knows that this estudyante was not that kind of student she was trying to portray. By watching the video, how she resists the guards, the guard is really off. So, napapansin din niya na hindi normal na galawan ng estudyante itong kanyang nakita sa video. No, ibig sabihin, isang, gaya nga na sinabi natin kanina, isang Beses mo lang sana o dalawang beses na subukan na patabihin, ay tatabi ka agad dapat siya. So, malakas ang loob ng bata kung ganon. At may mga chances talaga na pwedeng totoo rin yung sinasabi nila na ito ay pwedeng member din ng, sabi na natin, yung mga sindikato. Pero hindi pa rin natin sigurado yun dahil hindi pa natin nakikita yung interview dun sa bata. And napakamalas naman ito ni guard kung napatapat siya dito. Pero yun pa rin yung masasabi natin na doon sa mga security guards natin dyan. Hindi naman sila perfect, pero yung tolerance, no? Hindi, tingin ko maraming ganitong pangyayari. May mga security guard na sobrang masusungit. Pag minsan yung mga babae nakaka-enkwentro tayo, di ba? Pero hindi naman lahat. Maraming security guard ang mababait na. Isa sa mga security guard na kilala ko yan si brother. <laughs> Yung si brother. O yung kapatid ko si Michael. Yan. Nandiyan siya sa, kung di nagkakamali ngayon, nandiyan siya sa Laguna. Yan. At <laughs> yan, magandang araw sa'yo. And hindi natin masisisi yung reaksyon ng mga tao dito sa napanood natin sa video dahil sa akin nga, nung nakita ko yung eksena na to ay talagang nagpanting din yung tenga ko dito sa gwardiya.
Naghintay ng reklamo ang PNP Civil Security Group na nangangasiwa sa mga security agency para maglunsad ng sariling investigasyon. Bukod sa paglabag sa mga patakaran at standards ng security agencies, posibleng nalabag din ng gwardya ang Anti-Child Abuse Law o RA 7610.
Nagkamali siya ng action o ng pagtrato dito sa bata. Sindikato man yan o ano man, kung bata yung nasa harapan mo, you make sure na mag-approach ka na may caution kasi ang daming bawal dyan kapag bata ang kaharap mo. <laughs> Kahit ano pwede mong na magawa mong masama, pwede kang makumit na magkaroon ka ng violation dyan. So dun sa mga gwardiya na nakakapanood nito, nako, ingat kayo.
Minamaliit o niyuyurakan ang dignidad at dangal ng mga bata. At sakaling hindi na ito menor de edad, gaya ng espekulasyon sa ilang online post, may mali pa rin umano ang gwardya. Lansangan. Kakausapin din ng DSWD ang SM Malls para sa posibleng
Yun, maganda yun na ipapahanap nila yung bata at mayroon pa daw isa na kasama at talagang ano, gusto ko yun na makita natin na kung totoong legit silang vendor dyan, na hindi sila kung ano man yung ano, para magawa na rin ng tulong gaya nga sinasabi nila, para matulungan na rin dahil delikado rin para sa kanila yung ganyan. At Maganda rin naman sa mga bata yung natututong maghanap buhay, pero sa mga ganyang kamurang edad, hindi sila dapat nagtatrabaho ng ganyan, no? Hangga't maaari yung mga bata na yan dapat nasa bahay at nag-aaral at gumagawa ng mga simpleng gawain bahay, hindi yung paggagalain mo sa kalsada at pagtatrabahuin mo, di ba? Dapat ma-question din yung mga magulang nito. At oh yan, hindi dapat ganyan. Alam naman natin, tayong mga magulang, hindi tayo pumapayag niya na yung mga anak natin ay gagala. Pa si Cloud nga eh. Di ba yung anak ko, pagdating ng alas 6 ng gabi, sinasabi ko sa inyo, dapat nasa bahay ka na. Hindi ka dapat pagala-gala dahil napakadelikado nitong panahon. Lalo na ito kung ito babae. 'Di ba? Mas delikado syempre pag mga babae. And yun, sana may napulot tayo dito, no? At hindi pa natin alam yung mga susunod na mangyayari dito. Sana makita nila yung bata at ma-interview kung ano talaga yung para makita natin na sana hindi totoo yung sinasabi na ito ay sila ay parte ng isang alam niyo yung sinabi natin kanina, mga sindikato na yan.